Magandang buhay po para sa ating lahat. Ito po si Pia Batong Bakal, ang inyong napakagandang tagapayo para po sa ating kalusugan.
Mga pare ko, alam nyo ba na itong sigarilyo ay nakakasira sa ating kalusugan? Maaari tayo makakuha dito ng sakit katulad ng rayuma, alipunga, at higit sa lahat, bawas libog at sakit sa baga. Kaya ang payo ko sa inyo mga pare, bawasan ang sobrang sigarilyo para sakit ay maiwasan.
At sa atin namang mga kababaihan, bawasan natin ang ating sobrang sigarilyo para hindi agad tayo tumanda at hindi tayo makakuha ng sari-saring sakit katulad ng bukol sa singat-singitan at sakit sa baga. Maaari din tayong tubuan ng mga rayuma. Kaya sa ating mga mahal na kababayan, bawasan natin ang ating sigarilyo kung hindi maiwasan para maalagaan natin ang ating napakagandang kalusugan at para sa ating magandang kinabukasan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng aking mga viewers, sa lahat ng mga nagla-like sa aking mga video. Mahal na mahal ko po kayo. Magandang buhay po para sa ating lahat ngayon 2015. At God bless, God bless po sa ating lahat. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.